Kumare, totoo ba yung nabalitaan ko? Namatay daw yung boyfriend mo?
Oo nga pre, nasa funeraria nga siya ngayon eh.
Hala. Condolence, Mare, ha.
Salamat pre ha. Hirap nga. Pero kailangan kong tanggapin na wala na siya.
Hmm. So ganito na lang, Mare. Pwede bang ako na lang ang pumalit sa kanya?
Wow. Ewan ko lang kung papayag ang funeraria pre. Puntahan mo na lang dun.
Hi, sir. May asawa ka ba?
Wala. Bakit mo tinatanong?
Ah, alam mo, kayang-kaya kitang pasayahin.
Hindi ko kailangan yan. Tumatawa ako mag-isa.
Babe, may tanong ako.
Hmm. Ano yun?
Anong grade ka ba nung nagpatuloy ka?
Grade five na ata yun eh. Oo, tama. Grade five, grade five.
Ah, oo kasi grade six eh.
Paano ba umibig? Umibig ka na ba? Maraming beses na akong umibig. Maraming beses na rin akong nabigo. Ganun ba? Meron akong napasagot isa. Tinanong ko lang kung anong oras na.
Kuya, takutin mo nga tong anak ko. Sobrang kulit.
Gusto mo, kainin ko mama mo?
Sige anak, kulitin mo pa si kuya. Sana all.
Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa may diwata na magdilat ko.
Huwag ka na paliwanag! Ikaw ang mabuti! Ah! Ako masama! Ako masama! Ah! Ako nagluluto! Ah! Nagpapasahod! Para magkaroon kami ng pera!
Totoo yun?
Mahirap daw makahanap ng taong seryoso. Bakit? Nagtatago ba ako?
Sa mga mahilig magkape dyan, ah? kape lang ng kape. Kasi kape lang ang hindi nangiiwan hanggang sa kamatayan.
Wow.
Ang tagal na kami naghiwalay ng asawa mo, utang na loob ka.
Oh, na matagal na nga kami naghiwalay. Pinauwi mo sa bahay eh. Nanahimik na nga ako ng ilang taon eh. Oh, bakit mo nagpinakain-kain ka dyan ng taong mo? Sige nga.
Hindi yan totoo ay sa'yo.
At nakita ko pa, si Elmer nagpunas pa ng bunganga niya. Nagpunas pa ng bunganga.
Ala!
Sinabihan ko ang baho, ang baho. Ang ginawa niya, lumabas siya. Nag, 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 ano ata siya, nagmumog pa ata.
Ay,